Isipin na ang paglalakad sa isang desyerto na kalsada sa Israel. Pakiramdam ang init ng araw ay sinusunog ang iyong balat at ang katahimikan ay nabasag lamang ng tunog ng hangin sa mga puno. Doon sa tila kalmadong tagpuan na ito, naganap ang isa sa pinakanakakatakot at nakalimutang yugto sa Biblia, isang propeta ng Diyos nilamon ng isang leon.
Ngunit mag-ingat! Ito ay hindi lamang isang kwento ng trahedya. Ito ay isang malalim na babala tungkol sa pagsunod at ang kabigatan ng salita ng Diyos.
Manatili hanggang sa wakas dahil matutuklasan mo kung paanong mababago ng hindi kilalang account na ito ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sariling espiritual na paglalakbay.
Ang propeta ng Huday ay lumitaw sa sitwasyong ito bilang isang matapang na tao na sumusunod sa direktang utos ng Diyos na harapin si Haring Jeroboam.
Bagamat marami ang natatakot sa galit ng isang hari, nagsalita siya ng may autoridad, tinutuligsa ang bastos na altar na itinayo sa Bethel.
Si Haring Jeroboam na puno ng galit at pagmamataas ay nagtaas ng kanyang kamay laban sa tao ng Diyos, ngunit sa sandaling iyon ay may isang nakakagulat na nangyari. Ang kanyang kamay ay natuyo sa harap ng lahat, naparalisa, at ang hari na tila hindi magagapi ay naging mahina sa isang sandali. Napaharap sa kahiyaan sa publiko, si Jeroboam na dating palalo, ngayon ay mapagpakumbabang nakiusap sa propeta na mamagitan para sa kanya. At may habag. Ang tao ng Diyos ay nanalangin at ang kamay ng hari ay naibalik sa harap ng lahat na nagpapakita na ang kapangyarihan ay wala sa trono, kundi sa Diyos.
Ang hari, humanga, ay nag-alok ng mga regalo at mabuting pakikitungo sa propeta, ngunit ang sagot ay matatag. Wala siyang matanggap sapagkat malinaw na inutusan siya ng Diyos na huwag kumain, uminom o bumalik sa parehong ruta.
Doon, sa gitna ng kaluwalhatian ng hari, ipinakita ng propeta na ang kanyang katapatan ay hindi nakasalalay sa kayamanan, kundi sa salita ng Diyos. Isang gawa ng pananampalataya at pagsunod na umalingawngaw ng higit sa anumang kapangyarihan ng tao.
Habang ang propeta ng Juda ay nagpatuloy sa kanyang paglalakbay, matatag sa pagsunod sa utos ng Panginoon, isa pang karakter ang lumitaw sa kwento. Isang matandang propeta na naninirahan sa Bethel.
Nang marinig ang nangyari sa altar at ang paghaharap sa hari, ang matandang propeta ay sumakay sa kanyang asno at humayo upang hanapin ang lalaki ng Diyos.
Natagpuan niya itong nagpapahinga sa ilalim ng puno, pagod sa mahabang paglalakbay, ngunit determinado pa rin siyang huwag lumihis sa mga utos na natanggap niya.
Sa isang mapanghikayat na tinig, inanyayahan siya ng matandang propeta na bumalik sa kanyang bahay at kumain ng tinapay. Ngunit agad na tumanggi ang tao ng Diyos na muling pinagtibay ang banal na tagubilin.
Ngunit hindi sumuko ang matandang propeta. Sa pamamagitan ng pagsusukat ng mga salita, sinabi niya na siya rin ay nakatanggap ng banal na mensahe.
Sinabi niya na ang isang anghel ay nagpakita sa kanya na nagdadala ng ibang utos, na ang tao ng Diyos ay sumama sa kanya at kumain ng tinapay sa kanyang bahay.
Ito ay isang kasinungalingan, ngunit ito ay sinabi ng may malaking pananalig na ito ay yumanig sa katatagan ng propeta ng Juda.
Sa mapagpasyang sandali na iyon, siya ay nagsisi. Sinundan niya ang matandang propeta sa kanyang tahanan na naniniwalang marahil ay binago ng Diyos ang kanyang mga tagubilin.
Sa loob ng simpleng tahanan ng matandang propeta, ang mesa ay inihanda. Inialay ang tinapay at tubig at nagsimulang kumain ang tao ng Diyos na naniniwalang ligtas siya. Ngunit sa kalagitnaan na pagkain, may nangyaring hindi inaasahan. Ang tunay na tinig ng Panginoon ay dumating sa matandang propeta. Siya, na ngayon ay hinawakan ng salita ng Diyos, ay nagpahayag ng paghatol. Sa pagsuway sa malinaw na utos, ang tao ng Diyos ay hindi babalik sa kanyang tahanan ng payapa.
Ang kapaligiran na tila isang pagkakaibigan ay nauuwi sa isang matinding katahimikan. Ang kapalaran ng propeta ay nabuklod, hindi dahil sa kawalan ng pananampalataya, kundi dahil sa pagsuko sa pagsuway.
Pag-alis sa bahay ng matandang propeta, ang tao ng Diyos ay nagpatuloy sa kanyang paglalakbay. Ang araw ay sumikat ng maliwanag, ngunit isang di nakikitang pabigat ang nakabitin sa hangin.
Ang bawat hakbang ay tila mas mabigat. Ang katahimikan ng kalsada ay hindi karaniwan. Isang bagay na supernatural ay papalapit.
Biglang lumitaw sa harap niya ang isang leon, marilag at kahanga-hanga. Ito ay hindi ordinaryong hayop, ngunit isang instrumento ng banal na paghatol.
Sa ilang sandali, ang leon ay sumalakay. Ang propeta ay sinaktan, ngunit ang hayop ay hindi hinawakan ang asno na kasama niya. Ito ay isang malinaw na tanda. Ang katarungan ng Diyos ay isinasagawa ng may katumpakan.
Nang malaman ng matandang propeta ang nangyari, nabigla at nalungkot ang matandang propeta. Ang paghahatol ay natupad sa harap ng kanyang mga mata, mas totoo kaysa sa kanyang nais kailanman.
Siya ay sumakay sa kanyang asno at nagmamadaling pumunta sa lugar at natagpuan ang bangkay ng propeta na nakahandusay at ang leon ay nakatayo sa tabi nito na parang isang tahimik na tagapag-alaga ng banal na hatol.
Ang katahimikan ay mabigat. Hindi nilamon ng leon ang katawan. Walang kaguluhan, tanging isang tahimik na babala na ang salita ng Diyos ay hindi maaaring balewalain.
Kasabay ng pagluha, tinipon ng matandang propeta ang bangkay at kinuha ito upang ilibing. Ang trahedya ay naging isang walang hanggang aral. Ang pagsunod sa salita ng Diyos ay mahalaga, maging sa mga isinugo ng Diyos.
Ang nakalimutang kwentong ito ay umaalingawngaw hanggang sa araw na ito, na nagtataas ng isang hindi maiiwasang tanong. Gaano kadalas tayo sumuko sa mga kasinungalingan, kahit na malinaw na marinig ang salita ng Diyos?
Ang propeta ng Juda ay matatag sa harap ng mga hari, ngunit marupok sa harap ng tusong panlilinlang. Isang paalala na ang tukso ay madalas na nagpapakita ng sarili sa pagbabalatkayo.
Ang leon, isang simbolo ng katarungan ng Diyos, ay nagpapaalala sa atin na ang salita ng Diyos ay hindi maaaring baliwalain o baluktutin ng walang malinaw na kahihinatnan.
Ang salaysay na ito ay nag-aanyaya sa atin na pag-isipan ang sarili nating katapatan. Nagbabala na kahit ang mga pinili ay maaaring matisod kung hindi sila mananatiling matulungin sa tinig ng Panginoon.
At ngayon, pagnilayan natin gaano kadalas natin hinahayaan ang maliliit na pagkilos ng pagsuway na madiskaril ang ating espiritual na paglalakbay? Ang propeta ay nahulog, ngunit ang kanyang kwento ay nananatiling isang walang hanggang babala. Ang leon, paghatol at salita ng Diyos ay nagpapaalala sa atin na ang katapatan ay nangangailangan ng patuloy na pagbabantay at lakas ng loob na labanan ng tusong mga tukso. Naway maging inspirasyon ang kwentong ito na makinig at sumunod sa tinig ng Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay na kinikilala na kahit na ang pinakamalakas na mensahero ay nahaharap sa mga pagsubok.
Kung naantig ang iyong puso sa kwentong ito, mag-iwan ng komentong nagsasabi sa amin kung ano ang higit na nakaapekto sa iyo. Like the video, subscribe to the Panalangin na May Layunin channel, at activate ang bell para hindi mo makaligtaan ang iba pang bihira at transformative biblical stories.